Gusto mo ba na i-post ka ng partner mo, ng boyfriend, ng asawa mo, ng isang lalaki sa kanyang Facebook, sa kanyang Instagrams, or sa uh, other social medias para makita naman nila na taken na siya? So, yan ang aking i-share sa video na ito. Generally, generally ha, malalaki, tulad ko, hindi kami mahilig mag-post ng social media or sa Facebook unless there's something inside us na magti-trigger. So, yung something inside us, yun yung napakahalagang malaman mo para kusa siyang i-post ka at hindi napipilitan. So, before kong sabihin ng tips ko, gusto ko lang muna na tanungin kita, bakit gusto mo na i-post ka ng partner mo? Let me guess, number one, kung pinost ka, yun yung magiging basehan mo, validation mo, confirmation mo na totoo ang kanyang pagmamahal at wala siyang iba. Kasi kung merong makakita or meron siyang iba tapos nakita meron siyang pinost, nakasama ka, is that of course, magagalit yun. So, kapag nakikita mo na ikaw lang ang kanyang ipinopost or pinost ka, medyo okay na yung pakiramdam mo. Safe ka na. Wala na yung doubt mo. Wala na yung duda mo. Di po ba? Yan po ba ang isang dahilan? Paki-comment nga sa comment section kung yun ang dahilan. Okay, let me guess another one. Gusto mo na ipakita sa buong mundo na pagmamay-ari mo siya at wala nang ibang mag-take ng chance na manlandi sa kanya. Di po ba? Gusto mo na malaman ng buong tao, ng kanyang kaibigan at sino man na gustong makipagharutan sa kanya, manglandi sa kanya, na taken na siya. At yon ang isa at very common talaga na dahilan kung bakit desire mo or gusto mo na i-post siya, i-post ka niya or tinatag mo siya ng mga picture nyo. Pero sa mga situation na ganyan, kung maharot talaga yung isang babae na manlandi sa kanya, wala ka nang magagawa doon. You're not in control sa ganyang situation. So, ang in control sa ganyang situation is that your partner at yung babae na yon. Kung mahal na mahal ka talaga ng partner mo, di iiwas yan. Pero kung hindi, at hindi buong kanyang pagmamahal sa'yo, eh di papatol yan sa iba. Wala, wala na rin. Okay? Kahit post ka pa ng post, kahit tag ka pa ng tag sa kanya, kung talagang malandi sila, wala kang magagawa. Okay? <laughs> Ayos. So, number three, let me guess. The reason why gusto mong i-post kanya at tinatag mo siya is that to brag. Para lang meron kang masabi na, oy, may boyfriend na siya. Ay, may girlfriend na siya. Ay, namasyal sila. Ay, ang ganda naman ng boyfriend mo. Ang ganda naman ng girlfriend mo. Naghanap ka ng appreciation sa ibang tao. Naghanap ka ng palakpak mula sa ibang tao.
Okay? And hindi ko sinasabing kasalanan ang mga yon. But in my part bilang isang lalaki, and generally, hindi lahat, nature namin na hindi talaga masyadong nagpo-post. And for me, personally, hindi, hindi ko nature or ayaw ko na naghanap ng confirmation sa ibang tao. Ma-validate man ako or hindi, I don't care. Hindi naman sila nagpapakain sa akin. But anyway, hindi tayo pare-parehas ng mindset and hindi ko sinasabing mali yung mindset nyo. Mali kayo. Pero sa akin, mas na-confirm ko na mas peaceful ang buhay ko kapag medyo secretive ako or secretive ako or mas marami akong sikreto sa buhay. Yung success ko na lang ang nagsasalita. But anyway, proceed na tayo sa tips ko para i-post ka niya or para ma-trigger yung inside na tinutukoy ko kanina. Okay, unang-una sa lahat, of course, matuto kayong mamasyal, matuto kayong lumabas. Kasi minsan kapag palagi sa loob na lang ng bahay or sa common places, abay, nakakatamad mag-post. Di ba ba? So, learn na mag, uh, staycation or mag-vacation or you know, lumabas, mamasyal so that mas maganda naman yung uh, selfie nyo, yung picture nyo para ma-post ka. Kasi yun yung isang dahilan ng isang lalaki kasi minsan uh, gusto din na ipakita na may pinupuntahan. So, ang isang lalaki magpo-post. Di ba ba? O, in that way, maaaring may post ka niya. Okay. So, number two, of course, make sure na palagi kang maganda, palagi kang sexy, or make sure na palagi kang presentative para maging mas proud siya na i-post ka. Imagine kung losyang ka tapos nagpicture kayo, di ba? Siyempre, magdadalawang isip din yan. Gusto niya na maganda ka para ma-appreciate din siya, para makita din ng mga tropa niya that napakaganda ng kanyang jowa, ng kanyang asawa, ng kanyang girlfriend, you know? Of course, make sure na mag-make up ka ng konti or maging mas maganda ka or pinakamaganda ka sa the best na iyong makakaya at the best na iyong maabot. Okay? And number three na tip ko, at ito ay pinakamahalaga, busugin mo siya ng pagmamahal at kiliti. Kasi in that way, yun yung magti-trigger talaga ng totally sa kanya para maging proud siya at siya na mismo ang magkusa na mag-post sa'yo kapag nakikiliti mo siya. When I said na kiliti, alam nyo na, hanapin mo yung mga bagay na gusto niya, yun ay bigay mo sa kanya. I'm pretty sure that maipopost kanya. Okay? Ngayon, ang may advice ko lang sa inyo, huwag nyo siyang pilitin, huwag nyo siyang i-force, huwag nyo kunin yung kanyang phone para i-post nyo yung mga picture nyo. Huwag mong gagawin yon. Kasi pag ginawa mo yung mga bagay na yun, nagmumukha ka lang na obsessed at talagang hindi nagmumukha, obsessed ka nga sa kanya, and that's not good sa relationship. Sa tingin mo, okay lang kasi masaya siya, ngumingiti siya sa tingin mo, but inside, yung value mo sa kanya, Mababa. Sa totoo lang. Kasi masyado kang insecure, may mga trust issues ka sa kanya. Or, you know, psychologically speaking kasi kapag ganun, na ikaw yung tigang ng attention or care or, you know, validation ng partner mo, most of the time, ikaw nga yung obsessed sa relationship. And that's not good sa totoo lang talaga. So, ang advice ko sa inyo, palabasin nyo yung sinasabi ko kanina na magti-trigger sa kanya inside. Nasabi ko ng tatlong tips at marami pa dyan, i-discover nyo lang. And that way, kusa niyang ipopost ikaw. I-accept yung mga tags mo. And magiging masaya siya kundi, kumbaga, hindi na labas or hindi na, uh, kumbaga, hindi na against sa kanyang feeling, sa kanyang loob na ipopost ka. Okay? Magiging masaya yon. Huwag mong pilitin once again. At huwag kang magalit kung hindi ka niya i-post. Makontento ka kung anong meron ka. Hindi po yon ang sapat na dahilan para masabi mong hindi ka niya mahal. Although, may point ka, maaring tinatago ka niya, gusto niya ng secret na relationship niyo kasi meron siyang iba. Yan, kailangan mo i-discover ang mga yon. Ang point lang here, kapag wala at gusto niya lang ng sikretong buhay, you need to respect and honor and you need to go with him. That's it. Maraming salamat and God bless.